Ngayong wala na si Chairman Isaac Netero, ang binansagang pinakamalakas na tao sa Hunter Universe, si Tserriednich na ba ang pinakamalakas na tao sa serye ng Hunter x Hunter? Masasabi kong hindi siya ang pinakamalakas na tao sa kasalukuyan. Kung merong mang dapat ilagay sa posisyon na iyon, sa ngayon malamang ito ay si Ging o si Beyond Netero. Ngunit maaaring si Tserriednich sa kalaunan ay tiyak na magiging pinakamakapangyarihang tao. Ang talento at potensyal ni Tserriednich ay ibang-iba at nahigitan pa nito ang kagilagilalas na bagay, talento at potensyal na mayroon sila Gon at Killua. Isang malaking biro na pagkumparahin si Ging at Tserriednich pagdating sa antas na lakas at kapangyarihan. Base sa mga nalalaman natin tungkol sa antas ng kapangyarihan na mayroon si Ging Freecss, si Ging ay isa sa limang pinakamahusay na gumagamit ng Nen sa mundo at ang taong kayang gayahin ang kapansin-pansing kakayahan ng ibang tao hanggat tinatamaan siya nito. Samantalang ang hilaw na talento ni Tserriednich ay maihahambing sa pagiging maladiyos na kapangyarihan dahil nagawa ni Tserriednich ang maliit na kontrol sa daloy ng kanyang aura at nagawa din ang mga pangunahing kaalaman sa Gyo nang wala pang isang araw. Gamit ang kasanayang ito, nakuha niya ang sapat na aura sa paligid ng kanyang mga kamay upang maisagawa ang water divination na nagpahayag sa kanya bilang isang specialist. At sa mga sumunod na araw, nagawa niyang maabot ang ganoong kasanayan sa Ten at Ren, kaya pinagawa siya ni Teta ng mga advanced na ehersisyo at mayroon na rin siyang malaking aura na talaga namang nakakatakot. Nagtagumpay din siya sa pagsasara ng aura nodes sa kanyang mga kamay sa unang pagsubok. Gayon din ang paggawa ng perpektong setsu sa loob ng isang oras sa ikatlong pagsubok sa kabila ng maraming abala. Gayunpaman, higit na kahanga-hanga nang ipinatawag niya ang isang ganap ang Nenbis ng Nen nang hindi man lang namamalayan. Nagpakita rin siya sa kalaunan ng hindi sinasadyang pagbuo ng isang kakayahan ng Nen. At ito ay hindi isang karaniwang Nen ability lang. Ito ay isang kakayahan sa paggamit ng oras at makita ang hinaharap. Nilikha ni Yoshihiro Togashi ang karakter ni Tserriednich na isang overpowered na karakter. Siya ay isang henyo sa Nen at may kahangahangang talento at ang kanyang kakayahang isaalang-alang ang maraming mga sitwasyon ay nakakabaliw. Kahit na pagdating sa isang larangan na mayroon lamang siyang pangunahing kaalaman sa Nen. Siya ay kilala na may kahangahangang visualization at mga kakayahan sa konsentrasyon na nag-aambag sa kanyang kahangahangang talento sa Nen. Sa pagkakaalam natin, si Tserriednich ay walang likas na superhuman na katangian, ngunit sa kanyang mga kakayahan sa pag-iisip, sa kanyang Nenbis at sa kanyang makapangyarihan at tusong Hatsu, maaari siyang mabilis na maging isang lehitimong banta sa kanyang makakalaban. At kung pagkatapos na magkaroon ng higit na kahusayan sa Nen, higit na karanasan at paglaki ng kanyang pangkalahatang kakayahan sa Nen, maaari din siyang pumabilang sa mga top Nen users.
Ang malaimpyerno na talento at kakayahan sa pag-aaral ay halos kapantay na ng Royal Guards na Chimera Ant King. Sina Chrollo at Hisoka na ang talento sa Nen ay hinuhusgahan ng karamihan na kahanga-hanga hindi lamang para sa kanilang edad kundi sa maging mga pamantayan ng mga masters sa disiplina ay lubos na mamamangha sa harap ng talento at kakayahang matuto ng taong ito. Na sa totoo lang, kung sakaling makilala ni Hisoka ang lalaking ito, masasabik siya na katulad ng pagkasabik niya kay Gontrix at Chrollo.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Gon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.